Yo, what's up mga tol? Ito po ay magano tayo, nagpaspas tayo ng palay mga tol kasi wala po tayong uh, mag-tresear ba o kaya harvester. Kasi may mga putik-putik yung palay ga gawa ni Bagyong Opong. Ayan, naabutan ng baha ba. So yung gagawin natin mga tol ay maghampas-hampas po tayo. Eh, papakita ko po sa inyo kung paano maggawa nito. Yan o, yan, ganyan po. Yan o, wala. Oh, ito. Walang blower. Kailangan mano-mano mamaya yan. Mano na sa hangin. Ay. Okay. Okay na. Mas mabilis pala to eh. Kaysa sa mga harvester ka sa ano eh. Mag-tracer. Ganyan lang oh. Yan. Tapos ganyan. Yan. Pero mga tol oh. Yan oh. Ito yung gamit sa pag-ipit. Ganyan-ganyan oh. Tapos si hampas. Marami, marami na oh. Isang bisis pa.
Oh.
Ah, tapos hindi ka rin ngayon. Ano kayong baywa?
Okay. Huh. Nakakapagod. Maghanap buhay. Yan o. Ganyan ang trabaho. Para lang magkaroon ng palay.
Dali lang ako na. Bago ko. Ang pangina niyo wala.
Ayan ang ating pinaghirapan na eh, hampas-hampas mo tol. Yan oh. Tingnan mo si Missus oh, naghahakot pa doon oh. Kasi naabutan ng baha mga tol. Bagyong Opong, yan. Kaya naputikan yung mga palay. So <laughs> ayan mga tol, yung ating ginagawa ngayong araw na ito. Paghahampas ng palay para lang uh, di masayang yung palay ba. Kasi mataas kasi yung baha dito nung kasagsagang bagyong Opong. Kaya yung mga harvester at saka mga tresear, uh, ayaw nila mangako na eh, ano nila yung palay. Kasi may putik-putik ba? Kasi lumubog dun sa mga putik yung mga bote ng palay. Kaya ganun. Kaya ang ginawa namin, yun lang ang ginagawa namin para lang di masayang yung palay mga tol. So kung bago ka lang sa channel natin mga tol, ay don't forget subscribe, like and share, at pagpindot rin po ng bell notification para lagi po tayong updated sa ating mga bagong upload na video. Ayan. Thank you very much. At uh, see you next upload mga tol.